Hi mga kaangas! Welcome to Batang Quiapo Issues! Isa na naman sa pinag-uusapan ng mga basher ngayon ang hindi kaaya-ayang mga palabas ng Batang Quiapo. Na kesyo, hindi daw maganda itong halimbawa sa mga nanonood. At dagdag pa dito na kaya daw dumadami ang kriminal dahil nagbibigay ng halimbawa ang palabas na ito. Naglalabasan ng mga adik, magnanakaw, sugarol at iba pa. Pero kung bubuksan lang natin ng malawak ang ating pag-iisip, makikita natin na ipinapakita lang ng palabas na ito ang tunay na nangyayari sa ating bansa. Na oo nga, maraming kriminal, madaming nagda-drugs at marami pang iba't iba. Pero sa kabilang banda, meron pa silang pag-asang magbago tulad ng mga tauhan sa Batang Quiapo. Wag lang puro bash, uy! Manood ka na lang kaya at huwag magsalita. Sikapin buksan ang isipan bago magsalita ng hindi tama. Alam natin at lahat ng taga-subaybay na maraming ipinapakita ang Batang Quiapo ng hindi tama. Ngunit ito'y nagpapakita lamang na hindi lahat ng bagay at tao ay mananatiling iyon na. Kung sisikapin mo magbago ay makakapagbago ka. At kung gugustuhin mong itama ang iyong mga mali ay maitatama mo silang lahat. May tamang panahon lamang para makapagbago ang bawat nilalang. Halina't buksan natin ang ating mga mata, puso at isipan para hindi manatiling bulag sa katotohanan. Karaniwan pag mangbabash lang ang mga tao, ang nakikita lang nila ay one-sided, yung mali lang na ginagawa ng isang tao pero hindi nila nakikita yung magandang dulot ng palabas na ito. Ito ay tungo sa pagbabago at tulong para sa ating ekonomiya ng bansang Pilipinas. Isang malaking halimbawa na dito ay ang nangungunang karakter ni Tanggol na nagsimula sa basag ulo, kriminal at napaka angas na karakter ng ating bida. Pero tulad nga ng sabi ko, buksan mo ang iyong isipan para lubos mong maunawaan ang gustong iparating ng palabas na ito. Na hindi pa tapos ang plano ng Diyos sa buhay mo. Maaari ka pang magbago kahit ikaw ay nagmula sa pinaka maselang bahagi ng iyong buhay. O kahit isa ka pang kriminal o pinakamakasalanang tao dito sa mundong ibabaw. Nais ipabatid ng palabas na ito na kaya mo pang magbago. Oo, tama ang iyong narinig. Kaya mo pang magbago. Huwag kang susuko at mawawalan ng pag-asa dahil ang palabas na ito ay nagbibigay ng malaking pagkakaiba sa ibang palabas at malaking pag-asa para sa lahat.
Lalo na sa darating na eleksyon ngayong Mayo, kaya kailangan bumoto at siyasatin ng tama ang dapat nating iluklok sa bawat pwesto. Huwag magpapasuhol at gawin ang tama na nauukol sa lahat ng bagay. Kaya kung ikaw ay taga-subaybay ng palabas na ito o isa ka mang basher, okay lang yan. Ganyan talaga sa Pilipinas at kahit saan pa. Madaming mga basher, syempre di mawawala yan. Diyan tayo kumikita eh. <laughs> Joke lang po. Pero naniniwala ako na kaya umahakot lagi ang Batang Quiapo na million views araw-araw ay dahil sa magandang ipinapakita nito at ipinapalabas na gustong iparating sa bawat manonood na kaya pa nating magbago at walang imposible kung naniniwala ka. Kaya patuloy kang magtiwala sa Diyos at sa iyong sarili. At gaya ng lagi kong sinasabi, itapon ang masama at kuhain ang mabuti. Ngayon, kung alam mong masama ang isang bagay, bakit mo pa gagayahin, di ba? Pero kung maganda naman ang ipinapakita nito, kunin mo na yung mabuti at itapon mo kung ano ang masama. Ito ang aral na gustong ipakita sa atin ng Batang Quiapo. Kaya huwag ka nang magalit, mga basher! Kaya kung di ka pa updated sa mga issues at mga pinag-uusapan sa Batang Quiapo, maging sa mga palabas nito, ay mag-subscribe ka na! Again, thank you for watching. God bless you all, guys!